Good morning. Magandang araw mga idol. Meron akong tips para sa inyo. Paano malaman kung itong sisiw na ito ay lalaki? Pero doon sa mga kagaya kong nagmamanok, isang tingin ko pa lang yan sa sisiw, alam ko na kung lalaki o babae. Tips na ibibigay ko sa inyo na para madali niyong malaman na lalaki o babae itong isang sisiw. Gaya nito. Yan. Ganon ang gawin mo kung gusto mong malaman na yung sisiw ay lalaki. Meron pang isa para malaman na ay lalaki yung sisiw. Kita ko sa inyo mga idol. Yan. Nakita nyo yung maliliit na yan. Ito. Yan. Ito ba ito? Yan ang palatandaan din na yan ay lalaki. Nasa ano na yan, bagwis. Ito. Yan o. Na makikita yan sa bagwis. Yung maliliit na pakpak na yan na nakasapaw. Isa rin yan sa palatandaan na lalaki. Kasi sa mga ganitong sisiw, hindi mo pa malalaman na lalaki dito sa palong. Kasi maliit pa masyado yung palong niya. Ayan. So dito sa pakpak o either, ganito ang gawin nyo. Hindi ang pumapalag pag lalaki yung sisiw, mga idol. Ayan o. Ganun yun, tip ko sa inyo. Kaya ito ay lalaki.
Ito yung ano, napulot lang sa gitna ng bukid. Maring tinangay ito nung ano, lawin. Nalaglag. Kasi kung yung lugar na yun ay galawan niya, makakauwi ito. Maliit pa to. Parang kapipisa lang yata. Nung napulot to sa gitna ng bukid. Hindi naman nakakarating doon yung manok. Kaya duda ako rito eh, tinangay ng lawin to nakawala. Meron na tong 2 linggo dito. Yan. Kaya malapit sa tao. Yun. Yung aking timbre sa inyo. Paano malalaman na lalaki yung sisiw? Pumapasok doon sa tindahan, wala naman siya makakain dito. Samentado. Palibhasa kasi pag nakakita ng tao lumalapit. Kaya pag may dumaan ditong tao, di taga rito, sasama ito. Bubuntot sa iyo ito. Okay.